Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, pinuna ni V P Sara ang A F P. Higit eight hundred million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Oriental Mindoro. Isang pamilyang natrap dahil sa baha nailigtas sa Eastern Samar.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tinawagan ng pansin ni Vice President Sara Duterte ang Armed Forces of the Philippines o A F P dahil sa kawalan umano nila ng aksyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong ngayon sa The Hague sa The Netherlands. Sa isang interview, kwinestyon ni V P Sara ang A F P kung bakit nila pinayagang mahuli ang kanyang ama dahil anya ang Presidential Security Command umano ang in charge sa seguridad ng dating Pangulo. Dagdag pa nito na bakit nila hinayaang idala si F P R R D sa A F P Villamor Air Base sa Pasay City. Agad namang sinagot ni Department of National Defense o D N D Secretary Gibo Teodoro ang Vice Presidente at sinabing sinuportahan lamang ng A F P ang Philippine National Police sa pagpapatupad umano ng batas dahil ang nangyari ay isang law enforcement operation. Sa kasalukuyan, wala pang nilalabas na pahayag ang A F P tungkol sa issue. Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang one hundred twenty kilograms ng hinihinalang shabu na may halagang eight hundred sixteen million pesos sa Calapan Port, Oriental Mindoro nitong Biyernes. Ayon sa Police Regional Office four B, ang operasyon ay sa pakikipagtulungan ng P D E A Mimaropa, P N P Mimaropa, Philippine Coast Guard Calapan at Port Police. Nadiskubre ang iligal na droga sa loob ng isang sasakyang nagmula sa Batangas Port at patungo sanang Iloilo City. Tinangkang tumakas ng driver ngunit agad siyang nadakip ng mga tauhan ng P C G. Lumabas sa investigasyon na siya umano ay inutusan lamang upang ihatid ang sasakyan sa Iloilo. Natagpuan sa loob ng kotse ang malalaking maleta at bag na naglalaman ng hinihinalang shabu. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon upang matukoy ang mga nasa likod ng malaking operasyon ng iligal na droga sa rehiyon. Isang pamilya kabilang ang mga bata ang natrap sa lampas dibdib na baha sa barangay San Luis Taft, Eastern Samar matapos ang walang tigil na pag-ulan dulot ng shear line. Agad na rumesponde ang Bureau of Fire Protection o B F P upang isagawa ang isang rescue operation. Sa gitna ng malakas na agos ng tubig, matagumpay na nailigtas ng B F P ang pamilya gamit ang lubid at bangka. Ayon sa mga otoridad, ang biglang pagtaas ng tubig ay dahil na rin sa matinding pag-ulan na nagdulot ng pagbaha sa mabababang lugar. Ayon pa sa ulat, marami pang mga residente ang nangangailangan ng tulong kaya patuloy pa rin ang ginagawang rescue at relief operation sa iba't ibang bahagi ng bayan. Pinayuhan naman ng mga residente na lumikas sa mas matataas na lugar upang maiwasan ang panganib. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.